Natukoy na nasa mahigit pitong libo po na barangay sa buong Pilipinas ang delikado sa pagguho ng lupa o landslide at pagbaha. Dulot po yan ng mga pag-ulan dahil sa malawak na saklaw ng Bagyong Tino. Ayon kay Office of the Civil Defense spokesperson Johnny Castillo, inabisuhan na nila ang kabuang pitong libo walong raan animnapu't apat na barangay na kasama sa listahan ng rain-induced landslide and flooding. Anya, nasa isang daang milimetro hanggang one hundred fifty millimeters ang tinatayang maranasan po na pag-ulan diyan po sa mga natukoy na barangay. Ito ay base na rin sa datos mula sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Office of the Civil Defense spokesperson Junie Castillo.
D E N R M G B nagpalabas ng uh, listahan ng mga barangay na prone sa rain-induced landslide at saka sa flooding. Kaninang um, tanghali, ang, ang naiulat nila doon, mahigit uh, seven thousand na mga barangay sa buong Pilipinas ang inabisuhan, no, that they are under those list of rain-induced uh, landslide and flooding. Merong Q R code doon na pinapalabas ang uh, D E N R M G B. So pag, uh, pag ginamit yung Q R code na yon, makikita yung listahan ng mga barangays na yon.
Samantala, epektibo na rin po ang forced evacuation lalo na po doon sa mga malalapit sa baybayin, partikular dyan po sa may Eastern Visayas dahil pa rin po sa banta ng storm surge.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.